Good morning!
Ay, yan na pala eh.
Happy Sunday! <laughs> Tara na, tayo magsimba na. Thank you, Lord. Tuloy tapos ng aming encounter. Lahat na namin salamat. Da, puti na mukha ko, ah. Puti ba ng leg ko? <laughs> Puti na mukha ko dito. Ang ganda ko dito, guys. <laughs> Walang kilay, oh. Peace. Ganda naman, ah.
Ay, cellphone ko, mga
Eh, pag pinasa na, nakaganon ako sa labas, eh. Hindi man ko yun, nakatricycle ako. Pahagaw na yung cellphone. Malapit na kami sa church. Pastor Nick.
Last day for encounter.
Oo, last day na namin sa aming encounter.
God's encounter. Sa final. Noon kasi ano eh, mga revival. Ano yun, alam mo yung
Mm, kaya pala sabi ng kuya mo, wala mang ganyan dati.
revival, yung may mga ay, hindi naman sa talaga. Tsaka ano, walang, wala kasing ano noon. Pero hindi, meron na rin G twelve, kaya lang hindi pa ano talaga dito sa Pilipinas. Ilang taon na ba yung G twelve pang? Si ano?
Ba't si Jeboy hindi natuloy nga pala?
Ha?
Hindi natuloy si Jeboy ng encounter.
Nag-encounter na yun.
Ah.
After. Si ano pang, si Emil pang.
Oh, kala.
Sakayin mo na dyan.
Ah. Good morning. Halika na.
Tara!
<laughs>
Tara! Good morning!
Sino yun? Si Emil pala yan. Sino sa likod?
Tanghali na dito. Gabi na kami kami natulog.
Ayun, Binangonan pa manggaling, oh.
Kaya nga.
Nauna pa sa atin. Nauna sa atin, sinakay lang natin.
Ay sabihin, agang-aga ka, maaga talaga siya nag...
<laughs>
Bumaba.
Eh, pag galing kang Binangonan, pag maya-maya ka, traffic. Panto.
Natawa ko dun sa vlog. Maraming may joke kasi halo yung bigay natin. Ayan, dito na kami sa aming church.
Sabi ko, Henrik.
Ayan, dito na kami. Ang church namin. Ay, parang wala pang... Hey, Dayo! Yung tubig ko!
Ay,
Ayun. Tubig ko, tubig ko. Naiwan. Ang tubig ko. Dito na kami sa aming church. Wala pa ganun tao.
At mag-asawa din po ito. Siyempre, nandito din si Jiniel C. Apiato. Ni Ate Flor.
ayan, pangalawang samba ulit. Kaya lang dito sa church na namin sa Maywawa. Kaninang umaga, nandun kami sa Blessed Hope, Taytay.
Angono. Tayta.
Kasi may God's encounter. So ngayon naman, ating mission naman, yung pagsamba natin sa kabila sa mismong church na namin.
Sarap. Subukan nyo guys. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Ang ulam.
Ganun talaga, sipag lang sa paglilingkod sa, sa Panginoon kasi <laughs> para pagpapalain ang ating pamilya, yung ating generation.
Yung kapo-apuhan.
Hindi lang tayo sasamba para sa sarili lang, lang natin, kundi pati din sa ating henerasyon. Sila man ay makalaya sa sumpa ng kahirapan, kasakiman, takot, lahat na ng kasalanan sa mundo.
At
Makalaya sila.
may bibingka na.
Ating Panginoon Diyos. At uh, ang ating pong text na gagamitin ay nandun sa Ephesians chapter twenty, verse thirty-two. Yan. Kaya niya, hindi ba't naturuan na kayo ng katotohanan nasa kanya? So, salamat po sa salita. Sabi rito, dapat yung sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. So, wala na yung dati niyang pagkatao at siya ay binago na.
Binago.
Bago na.
Salamat po sa buhay ni Sister Milot. Talagang nagtagumpay.
Amen.
Maraming battle yan bago pumunta doon. No? Akala ko nga hindi makakapunta si Sister Milot eh. Kaya nagulat ako nung nasa encounter. So, part one, ang sabi rito, things to live by. Things to live by. Ito po yun.
Amen.
Ang sabi rito, at bilang mga mananampalataya niya, hindi ba't naturuan na kayo ng katotohanan nasa Kanya? Ito pong ating ginagawa, no? Every Sunday, pag sa life group, mga salita po ng ating Panginoon ito. Nagre-reflect sa ating mga buhay. Kung ano yung napapakinggan mo, dapat yun ang nagre-reflect sa buhay natin. At sa, at sa ganon, ay nag-glorify ang Diyos sa pamamagitan natin. Diba? So ano ang dapat? Yung pinapakinggan mong salita, may application. Kinakailangan pahamak. Ang pagkataong ito, ang siya nagpapahamak sa inyo dahil sa masasamang hangarin na dumadaya sa inyo. So, dinadaya tayo ng masamang hangarin natin. So, kaya sabi yung pag-iisip, baguhin daw natin yung ating pag-iisip at pag-uugali. So, may part pala tayo. Although binago ka na ng Panginoon, pero dapat may part ka. Kasi may free will ang tao. Kahit paulit-ulit ka, medyo sakim,
Sin- <clears throat>
ano pa, marami pang iba, di ba?
Sinungaling.
So, ang sabi doon sa verse thirty-two, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa. At magpatawad kayo sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo.
Kristo.
Grabe yung ginawa ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Talagang ang Panginoong Hesus ay nagpaubaya sa Diyos Ama. Bagamat yung dinana twenty-five to twenty-nine. twenty-five and twenty-nine, sabi rito, kaya huwag na, sa verse twenty-nine, huwag kayong magsasalita ng masama, kundi iyong makakabuti at angkop sa sitwasyon para maging kapaki-pakinabang sa mga nakikinig. Si Pastor Lito, Pastor Lito, kapag nakikipag-usap pala sa ibang pastor yon, ayaw niya ng ibang mga usapan. Hindi nyo mahihirapan. Ba, halimbawa, galit si Sister Girlie sa akin, hindi ko naman alam. Kapag nakikita niya ako, yung blood pressure niya, two hundred over one ten. Oh.
Taas. <laughs>
Tapos yung dibdib niya, puk, puk. Pero hindi ko alam, galit pala sa akin. Diba? Kaya dapat pag galit ka doon sa isang tao, sabihin mo, "Pastor, bully ka, aasar ako sa'yo." Itinuro mo sa amin, Panginoon, kung paano po kami mamumuhay ng tama at kung ano rin po yung mga bagay na dapat namin baguhin o alisin sa aming buhay. Holy Spirit, salamat po. Kami ay nananalig, Lord, na Ikaw po ang magbabago sa amin. At tulungan niyo po kami, Panginoon, na makipag-cooperate sa iyo, Holy Spirit. Na yung aming life ay mabago, Panginoon, at kami po ay sa pangalan ni Jesus, lahat po tayo magsabi ng Amen and Amen.
Amen.